Ayan po, mga kamusan, bali, na-framingan na po natin itong CR. Bali, bukas na po tayo maglalatag ng Hardiflex. Ayan, bali, natayuan na po natin ng pala-pala. Bali, dadagdagan pa natin ng tungtungan, mga kamusan. Tapos, yun o. Good morning. Ayan po, mga kamusan, bali, nandito na po tayo sa site. Bali, tutuloy po natin yung pagsisiling natin. Tapos, di muna pumasok si paring JM. Bali, si paring Alden muna yung nag-extra. Ay, hindi naman natin pwedeng basta-basta tanggalin yun. Nakakahiya rin, mga kamusan. Bali, nandito na rin po pala yung mga sliding, saka yung mga cabinet. Ay, mga kamusan, samahan niyo po muna kami. Let's go. Bali, kulay white ang framing niya. Tapos, ayan. Yung ano, sliding window. Oh, shout out, Bap!
Shout out. Pero karin mga ura, mas buri ko rin ang kita eh.
Yun o. Ayan. Bali, yung taas po pala ng ano na to, mga kamusan, 120 by 120 lang ang bintana. Ayan, bali, kumpleto na rin po itong mga ano. So, babalik pa yata yung ano, mga nagsasalamin. Ayan. Tapos yung sa baba, mamaya pa kikita ko po sa inyo kung ay, bali dito, mga kamusan, wala na pong ano, wala na pong bintana yun dito. Hindi na pinalagyan. Yan o. Diyan na po yung ano, mga kamusan. Mga, yan, pero babalik pa yung ano, mga gumagawa. Domingo, napun.
Yung Domingo?
Yan. Yan o. Buklat tat. Ay, ang ganda-ganda na. Ang ganda-ganda na, mga kamusan. Bali, linagay po nila kahapon. Sunday. Ayan o. Hydraulic po yung gamit nilang ano. Ayan. Gamit nilang mga concealed. Tapos ito.
Ayan po, mga kamason, bali nakapag-level na po tayo. Bali tataas na lang po natin yan. Kaya po muna tayo dito sa taas. Bali si Paring Marlon na ang bahala sa ano, sa baba. Bali kukunin natin yung taas nun. Siguro kukuha na lang tayo ng 180 dito. Ayan, bali 1 meter na po yung kinuha natin doon. Tapos kukuha na lang po tayo ng 180. Para 280 ang kalalabasan, mga kamason. Ayan, dito na naman po tayo. Medyo madilim. Ayan po, mga kamason. Bali, kumpleto na po yung electrical natin dito. Ayan, bali ilalagay po muna natin sa CR to para magkakailaw. Lagyan natin ng ilaw para hindi madilim. Ayan. Ayan, shout out po sa mga subscribers natin. Maraming maraming salamat sa suporta. Ayan, sana pag-isuportahan nyo rin po yung ano natin, mga idol natin. Ayan. Ayan, mga kamason, bali lagyan natin ng ilaw mamaya yun. Yung ano, itong CR para hindi madilim. Ayan, tapos ito. Lagyan din natin ng pansamantagal na ilaw. Ayan. So, bali, makakasama natin muli si Paring Alden sa kalam. Ayan. Tapos si Paring Harold, hiniram yung kolong-kolong natin. Bali, nagtatanggal yata ng tambak dun sa Richtown 1. Ayan, bali, pipitikin na lang po natin. Ayan, nakapag-level na tayo. Tapos, pipitikan na lang natin. Ayan, pagkatapos natin nagpitik, metal paring sa wall. Tapos, sukatin na natin yung 16 inches or 40 cm na nalagay natin na metal paring. Ayan, siguro lagyan din natin ng ano to, no pare? Pamitbit, hanger. Sama natin si Paring Marlon sa kalam. Ayan. Si Paring Marlon laging naka-front sa ano natin, sa mga video. Ay, kabasa na. Pero okay yan eh, pare. Itang kain na pa mu rin, itang malati nang gulis, oh.
Yung manyalbag.
Kaya pa. Mainit, ano?
Na?
Ay, bali, ito po yung pitik na ginagamit natin. Siguro nasa ano to? Nasa 8 meters itong kinuha kong ano, letting. Abitan me pa, par. Pakayabit me. Maganda siya, mga kamason. Okay. Kaya ayaw namin bumiling ano, laser kasi ganun din. Guguhitin, mamarkahin mo, tapos pipitikan mo rin. Sampa me pa, par.
Shout out.
Muling pagbabalik ni Paring Alden.
Shout out kay Paring Harold. Ayusan mo yung pag-aakot ng tambak dyan, ha?
Bali, nagtatanggal po sila ng tambak doon sa Tawan. Kuha po muna tayo ng ano, metal paring. Ay, si Boss Emil at saka si Boss William.
Shout out, Boss Ralph.
Shout out kang Darang Ginang Malagu. Ayan,
ay, wow, Lunes a Lunes.
Good morning. Yan po, mga kamason, maglalagay po muna tayo ng metal paring sa wall. Ayan, samahan po muna kami, mga kamason. Yan po, mga kamason, bali nalagyan na po natin ng mga ano, ng metal paring sa wall. Ayan, bali ilalagay na po natin yung mga ano niya, mga surelas niya, mga kamason. Tapos lalagyan natin ng ano to, ng pamitbit or ng hanger para matibay. Tapos sina Pinsan JJ andito. I-start na silang ano, mag-spandrel dito sa harapan. Ayan, nakapaglagay na sila ng fascia cover at saka C-molding. Ayan, break time na naman. Bali, konting trabaho. Ayan, mga kamason. Katatapos lang tayong magmerienda. Bali, anim na tayo nagtatrabaho dito, dalawang painter, apat kaming naggagawa sa ano, ceiling. Bali, konti na lang po yung ceiling. Bali, ito na lang, tsaka yung CR, tsaka to. Bali, konting-konti na lang, tapos magta-tiles na po tayo pagtapos na tayong nag-ceiling. Ayan, oh. Halos may framing na po. Bali, ilalagay na lang po natin yung metal paring at saka C-channel. Bali, ayan. Nakaputol na rin si Paring Marlon sa kalam. Akyat na po tayo sa taas. Start na naman po tayo magtrabaho.
Ayan, bali, pa-plisan po muna natin to. Bali, iipitin natin ng pliers para maglapat. Ayan. Kailangan mga kamuson, pinapla nyo ng pliers to or pinipiga mo ng pliers. Ayan. Halos lahat po ng ano natin, 16 inches yung marking natin. Ayan. Kailangan naka-plat sila ng pliers. Ayan. Ayan. Bali lahat po yan. Pipigain natin sa pliers para maglapat. Kasi mga kamason, pag hindi mo piniga sa pliers yan, aangat. Ayan o, tignan nyo po yung nakabungkaw niya. Ayan. Dito po tayo. Medyo madilim dun. Bali, pinipiga natin ng pliers yan. Kung anong lapad ng nilalagay natin metal paring, pwede rin ano, pwede rin sobrang konti, wag lang yung sasakto. Kasi minsan may ano pa tayo sa dugtungan. Minsan sa dugtungan mga kamusan, tinatanggal natin yung ano, nagkakawalang eskwala. Pag ano, nilalaparan natin yon sa mismong 4 feet or 8 feet. Di baling lumuluwang ng konti ito mga kamusan. Huwag lang sasakto sa ano. Konti lang naman, hindi na masyadong laki. Ayan, shoutout po kay Mason Carpenter at saka kay Civil Foreman. Ayan. Shoutout po sa inyo mga kamason. Sana lagi po kayo mag-iingat sa trabaho natin.
Parang.
Ayan, samahan niyo po muna kami mga kamason. Ay, ano lang po natin.
Kasi malwalas siya naman kayo.
Shoutout po sa boss namin ay si Boss Yo. Ha? Diba? Shoutout, shoutout.
Shout out!
Ay mga Mga kamuson, huwag niyo pong kalimutan i-like ang mga video natin. Ayan po, mga kamuson, bali, anin po muna natin. Lalagay po muna tayo ng hanger. Ayan, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking i-upload na video. At huwag niyo pong kalimutan i-like, mga kamuson, at i-share na rin para dumami yung ano natin, subscribers. Maraming po salamat. Ayan po, mga kamuson, bali nailagay na po natin mga metal paring at saka yung C-channel. Bali itong mga ano na lang, mga hanger natin. Bali ilalagay po muna natin yan. Apat na hanger para matibay yung ano natin. Tapos nilagyan na lang natin ng isang pahaba ng ganito, C-channel. Bali ano lang po naman kasi to, 120 lang. Bali lagyan din natin ng ano, pamitbit. Ayan o. Tapos yung CR doon. Bali nakababa ng konti yun kumpara dito. Kumpara dito sa ginagawa natin. Ayan. Bali CR na lang po hindi natin na ano dito. Tsaka yung dito sa master bedroom, ayan. Tapos yung CR dito. Ayan. Halos konti na lang po itong ginagawa namin. Halos tiles na lang. Tapos yung hagdan, bali papalitadaan na lang yan. Siguro nasa ano pa kami dito, may isang buwan. Kasi yung pintor, hindi naman po sa amin yung ano, pintor kasi ay may nagreto na pintor. Si Boss Willie at saka si Boss William. Okay naman po yung ano, yung pintura nila. Hindi kamukha ng ano, yung dating namintura doon, yung bahay ni Parin doon. Ang daming ano, ang daming back job na pintura. Lalong-lalo na yung ceiling. At saka yung groove sa mga, yung sa harapan. Kapitan mo yung bagya, par. Yan.
Yan po, mga kamusan, bali, lagyan natin ng pansamantalang ano, ilaw, itong CR. Bali, lalagyan natin ng switch. Ayan. Bali, ilalagyan na lang po natin ng Hardiflex yan. Ano. <coughs> Tabang yo, alikabok. Ayun po, mga kamusan, bali napaglagay na tayo ng ano, ng Hardiflex. Bali yun. Bali ginawa rin natin ng sukat. Bali tatabasan na po natin yan. Ayan, bali patatabas natin kay paring Marlon. Tapos may isa row pa dun na maliit. Bali paghahanap na lang po natin sa baba. Ay, ito pala. Ayan, bali dyan na lang po natin panguha. Ayan, bali dalawang plywood din ang kinakain niya. Bali, anuhin po natin, mga kamason. Sasaraduhin po natin. Tapos lilipatan natin yung CR. Ayan, bali linagyan din natin ng ilaw to. Pansamantagal. Or pansamantala. Ayan. Tapos baka pag natapos sila Pinsan JJ doon, makapagsukat na sila ng ano, ng tiles. Bali, pasusukat na natin sa kanila. Ayan, kasi tayo may ginagawa pa tayo. Ito. Nagsisiling pa tayo, mga kamason. You know? Paglatag na sila ng ano, mga kamason, ng spandrel. Si paring Alden. Yan, tapos pala, mga kamason, nandiyan po pala yung ano, nagsasalamin. Yung nag-i-install ng mga sliding window.
Ayan, bali natabasan na po ito, mga kamason. Bali, ilalagay na po natin dun sa ano natin. Bali, bubuhatin po muna natin. Lagay na natin dun, mga kamason. Samahan niyo po muna kami. Ayan po, mga kamason, bali nailagay na rin po natin yung mga pin light. Bali kwadrado yung pin light na linagay natin, dalawa. Ayan. Bali tig-isang switch po sila, mga kamason. Hindi po sabay. Bali isang switch doon, isang switch dito. Ayan, bali inaano ni paring Marlon. Ayan, bali nag-aaral na rin siya mag-electrical, si paring Marlon. Ay, isa muna, pare. Isa muna, yung banda doon. Isang switch, ayan. Patay. Buhay. Ayan, o. Bali, tig-isang switch po yan, mga kamason. Hindi na po natin tatanggalin yan. Maiwasan naman po ng mga pintor yan. Tapos yung dalawa nandito, naglalagay na ng spandrel. Ayan, o. Nakapaglatag na po sila ng ano, ng spandrel. Tapos nalagyan muna ng ano, fascia cover at saka C-molding. Ayan, bali yun po yung C-molding, mga kamason. Yung nasa wall, tapos yung fascia cover yung nasa ano, tabi ng gutter. Fascia cover ang tawag doon. Ito po yung ano, yung C-molding pala. Yung nag-aano sa wall. Tapos yung fascia cover ito, yung nag-aano sa C-purlins or 2x2 na tubular natin. Yan, tapos yung ano, mamaya hiramin natin, gagawa tayo ng content. Bali tatanggalin po muna natin to, itong 3-way, para may content tayong para 3-way. Ayan, bali pwede mong patayin dito, pwede mong buksan doon sa baba. Ganyan po yung 3-way, mga kamason. Tapos ito, may ilaw na rin po to, kaso yung isa hindi pa naka-jumper.
Ayan. May ilaw na rin yan. Ayan, nandiyan po yung ano, yung mag-asawa na nag-aano sa mga ano, sliding window natin. Bali, mag-asawa na lang po ang dumating. Wala na po yung mga kapatid nila. Kaya mga kamason, bali, pagpapatuloy po natin yung pag-ano natin dito. Pag-rivets, bali hindi pa na-rivets yan yun. Kulang pa. Babarenahin po muna natin. Kaya po mga kamason, bali natapos na po tayo nag-rivets doon. Ay, nagbarena. Bali, re-rivets na lang po natin. Tapos yung maliit na tatabasan na po natin. Mamaya. Kain po muna tayo mga kamason. Ayan po mga kamason. Tutuloy na lang po natin yung trabaho natin dito. Yan na yung mga tropa natin. Ayan. Sobrang init na naman sa labas. Ayan po mga kamason, bali ito po muna yung anin natin. Bali, tapos na po tayo dito. Ayan. Bali, kumpleto na po yan.
Keni o.
Baba.
Keni ne. Abot yan kita.
Ayan, hangganan tayo kanyan to eh.
Diyan ko na yata tutong yan. Yan, kabit pa pala ito.
Tingnan po itong piligan.
What you get?
Ayan, bali, ito po muna yung anin natin, kikisamihan. Itong CR. Bali, plain lang din man to. Hindi po kamukha dito. Ayan. Medyo matrabaho po yun dito mga kamason. Siguro, ano ko to, 4 na araw o 3. Kasi yung design niya mga kamason, maraming design. Mga trabaho.
Ayan, bali, natayuan na po natin ng ano, ng palapala. Ayan. Bali, dadagdagan pa natin ng tungtungan, mga kamasan. Tapos, siguro, yung pinakababa ng ano, mga kamasan, ng tubular, bababa na lang tayo ng dos doon. Bali, anin na lang po natin yun. Susundan natin. Ayan, mga kamasan, para high ceiling. O kaya anin na lang natin to kung magka-level itong taas na to. Mas maganda sana kung magka-level na lang po, mga kamasan. Hindi na bababa pa dito. Subukan po natin, mga kamasan. Bali, lilibilin po natin kung mababa yun o mataas to. Tapos sinapis ng JJ. Ayan, malapit nang matapos itong spandrel. Bali, konti na lang. Nalagay na rin yung mga PVC. Ayan. Sobrang init. Mainit sa labas. Si Paring Marlon. Yan po, mga kamasan. Sinusukatan na po ni Paring Marlon itong mga ano natin. Mga gagamitin natin metal paring.
261.
Bali metal paring, lalagyan muna natin sa wall. 261, pare. Ayan po, mga kamasan, bali na-framingan na po natin itong CR. Bali bukas na po tayo maglalatag ng Hardiflex. Ayan, time check. Alas 5 na rin. Tapos tapos na rin yung ano dun, yung spandrel. Halos konti na lang. Siguro nasa na lang yan. Tatlong piraso. Ano? 1, 2, 3, 4, 5. Mga limang piraso pa yun, mga kamason. Limang piraso pang ano, spandrel lang linalagay ni Paring Alden. Tapos ito, tapos na tayo dito. Ayan. Nalagay na rin po yung mga pin light na pinapalagay ni Bapang Yo. Ito. Tapos ito. Bali, isang ilaw lang yan po yan. Ayan, naka-framing na po yan. Bali, bukas lalatagan na natin ng Hardiflex. Bali, naglilinis na si Paring Marlon. Tapos pala, mga kamasan, nabangan na rin natin ng ano, ng heater, tsaka yung mga aircon, mga split type. Bali, inan na rin natin dito. Inabangan na rin natin.
Toy, ang kaya palis ting butong.
Dito tayo sa CR. Ayan, nandiyan na rin yung mga bintana. Ayan.
Halos konti na lang, mga kamasan. Linis na si Pinsan Gigi. Mga kamasan, bali nakauwi na po tayo ng bahay ngayon. Ayan, bali dito ko na po tatapusin tong vlog for today natin. Ayan, bali nangisami tayo. Tapos sina Pinsan JJ at saka si Paring Alden nag-spandrel. Ayan, mga kamasan. Bali hanggang dito lang po itong vlog for today natin, mga kamasan. Maraming po salamat. Lagi po kayo mag-iingat.